Reality check. Sa mga taong mahilig mag-vape sa public transport, gaya ng jeep, bus, mall, fast food resto, workplace, sana naiisip mo na hindi lang ikaw ang taong naroon. Kahit pa ito'y scented iba sa sigarilyong nabibili sa mga tindahan, meron pa rin itong chemicals tulad ng nicotine at iba pa na mapanganib sa ating kalusugan, lalo na sa iyong kalusugan. Merong mga taong hindi kayang makalanghap ng usok na binubuga mo. Hindi natin alam kung ang taong nakakalanghap nito ay may sakit. Hindi makahinga ng maayos kung nakakalanghap ng usok, may allergy, mga matatanda at bata. Sana sumagi ito sa iyong isipan. Sana'y nakaayon sa lugar. Huwag ka sana maging makasarili. Salamat.